Sarap pagmasdan, mga langga, kapag malaki na yung ginagawa mo, mga langga. Super ano na talaga eh, super clean, no, malinis na talaga at tanim na lang ang kulang, mga langga. Tingnan niyo, mga langga, oh.
Malaki-laki na talaga yung natatrabaho ko lang.
Ayan, yan ang ginawa ko sa araw-araw, mga langga.
Ito lang is
Hindi po siya madali, mga langga.
dito Itatanim kong papaya ko. Pero yung order ko by online, hindi pa umabot. Kaya while na naghihintay at magpapa turok balangga kana dito ang magpa sidling muna sa'yo sa isidling muna, hindi ko talaga alam yung anong Tagalog doon. And then pagkatapos pag bumuhay na ng pakaunti, di ba isiparit mo, itatanim mo sa lupa, ganun yung papaya. Tapos dito ko balak itatanim dito, di ba? Malalaki, malaki na yung tatrabahuin ko langga kasi excited ako sa papaya. Kasi yung papaya is mabinta talaga lang, no? So ganun lang lang. And bye-bye na. <laughs>